Masaya yung mga nagdi-destabilize na nagtatago pero nagpapalakpak. Go, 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 Zaldy. Ang gusto nila mangyari. Kaya nag-aantay sila magkagulo at para magkaroon ng palit administrasyon sa pamamagitan ng pagpasa ng posesyon doon sa number 2. Number 2! Na nag-aantay lang na tulo laway na siya magiging number 1. At yung mga trolls nagdarasal, tirik ng kandila, na may sakatuparan ng kalang inaasam-asam. Number 2, magiging number 1. Hand it over to me! Become a number 1. Nagpahayag na siya sa media, I am ready. Kaya itong naging pahayag niya, there's no reason about my readiness. I presented myself to you when I was a candidate for vice president with the understanding that I'm the first in line in succession. Holy cow! Holy tulingan! Holy dilis! Holy, holy, holy! Anong pinakasarap dyan sa Taal? Tawilis! <laughs>
Everything will be smooth. We are all united.